So yun mga panalo.
Ikaw muna, ikaw magana ng ilaw. Di ko alam ang ilaw ng ilaw.
Merong motor dito dumating. Ang ganda ng olay niya mga panalo.
Ay, ilaw lang.
Tapos yung yung main ng headlight, doon na lang ako.
Ah, di ba? Forma niya mga panalo. So, ano ang pangalan sir ng gumawa nito?
Kay Sir Ronnie yan, yung nasa doon sa ano,
Sir Ronnie. Sir Ronnie daw yung gumawa. Ganda mga panalo.
Ba't wala yung gitna, boss?
Ang forma oh.
Yung nasa gitna.
Parang kwago.
yung mismong headlight. Yan.
Ayan oh.
Wala eh.
Hindi, buhay pa rin mo.
Panda rin ata.
Ah, papanda rin.
So, hindi po kami nagagawa niyan ano.
Kailangan buhay.
So, hindi po kami nagagawa niyan. Ayun oh.
Ah, ano.
Yung isa pa yung ano, M D L. Tapos buhay mo yung ilaw na malakas. Yung dilaw pa rin ba? Dilaw. Yun. Lakas oh.
Saka yung dilaw, dilaw na, yan, ganda ng
Yun oh. Ganda oh. Parang kwago ano.
Plug and play na.
parang kuwago.
Tapos, busina.
Ayan oh, shoutout kay Paring Balto.
Plug and play, pre.
May flashlight yan.
Plug and play daw. So, hindi kami nagawa nito ha.
Ibusina mo sa...
Baka naman magtanong na naman kayo sa amin.
Pag busina, binusina yan, sabay lahat yan.
Ha?
Okay, patay mo nga yung mga ilaw tapos busina mo.
May driving light.
Ayan, busina. Oo, nagana.
Ah, may passing.
May passing din.
Okay. So, si Bossing ay magpapakabit ng radiator.
Naglolobat. Naglolobat.
Ang ganda ng motor niya, no?
Ah, naglolobat eh.
May slider pa, oh.
Dapat pala, ano, buhay siya para malakas.
Tama. May slider pa. Ayan.
Naglolobat ang busina eh.
Maporma kasi alam niyo yung looks na ayan, no?
Buhayin mo lahat, tapos busina mo.
Parang kwago. <laughs> Alam niyo sa one fifty c c dati.
Wala, naglolobat.
Parang naka all eye.
One at least.
Parang, ano, all eye, all eye, ano, ang ganda.
Ah, all ay, ang ganda.
All eye sa one fifty.
Walay.
Forma. Pati ito, oh. Naka-modify pa to. Ito, fiber din to.
Visor. Fiber din yan, fiber.
Fiber din to. So, ang ganda ng payang.
One. Biglang na, wala yung busina.
Wala ang busina.
Halak ka. Ayos lang yan, may bago naman kaming piya dyan. <laughs>
<laughs> Nag-lose.
Pumunta daw kasi sa shop yung motor mo, kaya ayun.
Sakto, sakto, papalitan.
Papalitan na ng busina, boss, kaya nang wala.
Kapogi, ano. Ayan, motor ni J J, oh. Linis. Ayan. So, Sunday ngayon, ah, Saturday ngayon, may, gawa, may customer tayo isa, ayan. Tapos yung kay Paring Balt, nagpa-warranty lang ng shock tumagas. So, nasira lang yung copper ng bolt. So, yan si Bossing. Saan kayo galing, sir?
Kalawag po.
Calauag. Ang layo. Putik. Ayan, Calauag, Quezon.
Calauag, Quezon.
So, doon pa sa unahan ng Gumaca, Quezon. Ano? So, ang layo. Ano oras kayo umalis?
Bubuksan ng papalitan ng radiator.
Galing pa Calauag, Quezon yun, mga panalo. So, dumayo si sir dito para magpapalit ng radiator. So, papalitan natin ng R D T radiator yan. Hmm, binuhay pa ulit ni sir. Sige sir, okay na. <laughs> At na makarelax ang makina mo. So, maya maya natin umpisahan. Check natin to.
Trail, boss.
Ayan, pati bull race may tama oh. Oh, yun. So, kumakanto yung manibela niya, papalitan ng bull race.
Oh, meron nga, palit.
Ayan oh. Hawakan mo pa rin belt, nakakanto.
Kaya nga, masyadong malikot na.
Dandahan lang. Ayan, dandahan lang. Yun, ramdam mo.
Meron. Malakas.
Yun, ramdam na ramdam niya yung gastos. Ramdam yung gastos.
Masakit ang gastos nito.
Cable, boss.
<laughs> Masakit talaga eh. Radiator pala, limang libo na eh.
Ano yung cable niya? Okay.
Ay, ay, tama na. Oh.
Palit na ako ng cable niya.
Palit na.
Ara, kitang-kitang
Ah, palitan natin ba?
R C B niya.
kanto, oh.
Ah, hindi kita, ramdam na ramdam.
R C B, ah.
Ayan, oh.
Ramdam ko yan kahit saan kami.
Ayan, oh.
Ah.
So yun mga panalo, sa, sa gusto magpagawa nito, hindi kami nagagawa niyan. Maulit ko lang, no. So hanapin nyo lang kung sino naggagawa niya kasi oh, yun daw kay Ronnie Pederesa.
Kay Ronnie Federiza.
So yun daw, hanapin nyo lang yun boss, hindi kami naggagawa niyan ha.
Ronnie Federiza.
Baka mamaya tanungin nyo naman ako ng tanungin dyan. Alam nyo naman pag may bago sa YouTube natin, tinatanong lagi.
Kay Ronnie Federiza nakaka-order niyan, tay, taga Taytay.
So yun, tara, ayos na yan.